Deadma ang mga opisyal ng Administrasyong Marcos Jr. sa mga banat na nagbabalak umano silang ipatumba ang kontrobersyal na si Pastor Apollo Quiboloy. Magbabalita si Bryll Montalvo ng Radyo 5 Davao.
Hanggang maaga pa, Bongbong Marcos, Liza Marcos, Martin Romualdez, bumaba na kayo sa posisyon. Mag-resign na kayo!
Yan ang banat ni Pastor Apollo Quiboloy sa administrasyon sa inilabas na audio recording nitong Miyerkules. Hindi siya nagpakita sa kamera dahil umano sa banta sa kanyang buhay. Base raw sa kanyang mga source, nakipagsabwatan umano sa US government sina Pangulong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez para ipadukot o kaya ipapatay siya dahil sa mga kasong nakasampa sa kanya sa Amerika. Ayon pa kay Quiboloy, 2 milyong dolyar o mahigit 100 million pesos na ang patong sa kanyang ulo. Pero wala namang nakalagay na reward money sa wanted poster niya sa FBI. 43 ang kinakaharap na kaso ni Quiboloy sa Amerika. At determinado raw ang US Embassy na pananagutin siya. Ipinasubpoena pa siya ng Kamara at Senado. Pero sa alegasyon ng mga pang-aabuso sa Kingdom of Jesus Christ, sagot dyan ni Quiboloy.
Ako po ay hindi nag-asawa. Ngayon, inaakusahan ako ng napakaraming babae. O, ito po ang kasalanan ko. Pinayaman ako ng Panginoon Diyos, akala nila sa akin. Single ako, kaya pinag-aagawan ako. Pagkatapos na ako ay maghihindi, mapapahiya, ibabaligtad nila sa akin.
Sinubukan namin hingan ng komento si Pangulong Bongbong Marcos, pero
Any reaction po kay Quiboloy?
Si Vice President Sara Duterte naman.
I haven't heard or read the statement.
Nasa Davao City si VP Sara kahapon kung saan isa sa pinagkakaabalahan niya ang turnover ng daycare center sa Barangay Santo Niño. Kasabay ng bonding sa mga residente at mga estudyante, ikinuwento ni VP Sara ang ginawang konsultasyon para sa unti-unting pagbabalik ng school calendar sa dati.
Nag-consult tayo sa mga teachers, sa mga stakeholders, sa mga parents, and sa mga students. And wala siyang ibang rason, mainly because of tradition and preference ng karamihan.
Pinaiimbestigahan na rin ng DepEd Secretary ang napaulat na nakapagpasok ng baril ang isang 12 anyos na bata sa Castilla, Sorsogon. Hawak ngayon ng MSWD ang bata matapos aksidenteng maputok ang dalang kalibreng 45 pistol na may limang bala at may extra round pa.
Binibigyan natin ng instructions ang ating regions and divisions tingnan kung bakit nangyari ito at bakit merong pusil firearms na nakapasok sa
Para sa One PH, Bryll Montalvo, Radyo 5 Davao.